Mga deboto sa Baclaran Church, dagsa ngayong Baclaran Day. Negosyo sa paligid ng simbahan, buhay na buhay din. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Dayan! Huling Miyerkules ng buwan at Baclaran Day. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Tulad ng inaasahan tuwing araw ng Miyerkules, dagsa pa rin ng mga deboto dito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo rito. Isa na riyan si Junior Jeruela na mahigit apat na dekada ng deboto. Dalangin at pasasalamat ang kanyang handog para kay Birheng Maria.
Pasalamat nga mayroong dumating sa buhay nga biyaya sa atong Panginoon. Panalangin sa Panginoon nga lahat nga ano sa ating panahon maayos o kalusugan. Yun, yan lang po yung ano pinagdasal ko po, pamilya, magandang ano, magandang buhay, bigyan nila na ng sa Panginoon natin ng ano kalakasan katawan.
Mula San Pedro, Laguna, dumayo pa ng Baclaran Church si Jerry De Guzman na mahigit sampung taon ng deboto ng Birheng Maria. Naging panata na kasi ni Jerry ang magsimba sa Baclaran tuwing Miyerkules.
Maraming nagsasabi na ang mahal na Birhen, ang laking tulong. Lahat ng hinihingi mo, binibigay doon sa kanya. Binibigay niya sa mga taong humingi sa kanya. Kaya naniniwala rin ako na baka may hihilingin ako sa kanya, ibibigay rin sa akin. Yung magulang ko noon, nung bata pa kami, ano sila, talagang laging tumatawag sa Diyos at saka Birhen Maria. Hanggang sa lumaki kami, naging panata na rin namin na maging ano, na makakatulong si Birhen Maria sa mga taong nangangailangan sa kanya. Magandang buhay, magandang pangatawan, kalusugan ng bawat isa, at saka yung ano, yung yung peace of mind, yun ang pinaka-importante sa lahat.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Okay lang. Minsan, minsan walang kita, minsan meron. Kasi mis- nagmamahal sa pagitan namin eh. Kasi gawa ng mag-ano nga, magkakarisma nga. Minamahalan yung kinukunan namin, minamahalan kami. Kailangan makakuha ka yung mabababa sa pagita para makabenta ka na marami. Eh, pag wala ka dito ang puhunan, mabaon ka sa utang.
Nakakatulong naman sa araw-araw at sobra pa siya. Sobra pa sa pangailangan namin sa mag-ina, sa pagkain. Nagtsatsaga ako magtinda hanggang, hanggang maubos siya. Na, para maubos na, bumalik, may tubo pa at meron pa akong matabi.
Nadatnan pa ng aming team ang mga lalaking ito na namamahagi ng pagkain sa mga nagsisimba na bahagi na ng kanilang panata. Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan.
Dayan, nagpapatuloy ang misa ngayong umaga dito sa Baclaran Church. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng trapiko dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard, both, both northbound at southbound lane. Dito yan mismo sa tapat ng Baclaran Church. At yan muna ang update ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.